Sa panahon ngayon kung saan mabilisang kumakalat ang bagong coronavirus, bagamat sumusunod kayo sa mga alituntunin ng wastong pag-iwas sa impeksyon, mayroon bang pagkakataong sumagi sa inyong isip na ang COVID nineteen ay problema ng ibang tao dahil imposible naman na mahawa kayo? Nagkaroon kami ng pagkakataong makapanayam at marinig ang iba't ibang karanasan, simptomas at mga paghihirap ng ilang mga residente na nagkaroon ng COVID nineteen. Nais naming ibahagi sa inyo ang kanilang karanasan upang malaman ninyo at maisip kung ano ang mangyayari sakali mang mahawa kayo. Ang susunod na kwento ay base sa mga totoong pangyayari.
Nung May, di ko matandaan kung anong araw. Nag-aalala ko kasi tatlong araw na ako may mataas na lagnat. Kaya nagpunta na ako sa doktor. Nag-P C R test ako at dun ko na nalaman na positive ako sa COVID. Di ko nga alam kung paano ko nakuha. Nagsusuot naman ako ng mask tuwing lalabas. Hindi rin naman ako kumakain sa labas kasama ng maraming tao. Pero paminsan-minsan nagtatanggal ako ng mask, lalo na kapag mainit. Nakakalimutan ko din gumamit ng alkohol. Baka sa mga panahong yun ko nakuha yung virus. Nag-P C R test din ang family ko at nag-positive yung nanay ko at yung anak kong lalaki. Ako daw yung nakahawa sa kanila. Negative naman yung asawa ko at yung anak kong babae, pero kailangan din nilang magyasumi sa trabaho tsaka sa school. Sobrang dami nga ding naabalang tao dahil kailangan daw mag-P C R test lahat ng mga classmate ng anak kong lalaki. Habang nakakonfine ako sa ospital, umakyat ng forty degrees yung lagnat ko. Tuloy-tuloy yung ubo, tsaka grabe yung sakit ng buong katawan ko. Akala ko nga katapusan ko na eh. Tapos nadagdagan pa yung alalahanin ko sa nanay ko at saka sa anak ko. Kung okay lang kaya sila? May edad na din kasi yung nanay ko kaya nag-aalala ko na baka malala yung mangyari sa kanya. Di ko na yata makikita ng buo yung pamilya ko. Naisip ko din syempre yung pera. Paano na ang trabaho pagkatapos ko lumabas ng ospital? Anong mangyayari sa school ng anak ko? Baka mabuli siya dahil sa corona. Sobrang dami kong naiisip noon. Tapos, matagal-tagal din kami ng asawa ko na hindi nakabalik sa work. Wala na kaming suswelduhin. Paano na yung mga gastusin namin sa bahay?
Kahit nga nung nakalabas na ako, mabilis pa din akong mapagod at saka konting lakad lang, nahihirapan ako huminga. Sa totoo lang, natatakot nga ako na lumabas kasi baka mahawa na naman ako. Kahit naman mahirap ang buhay ko noon, mas pipiliin ko pa rin yun kaysa naman magka-corona. Ah, sa ngayon, lagi na ako naghuhugas ng kamay at nag-aalcohol kaysa noon kasi pwede ka pa rin palang mahawa kahit nagkaroon ka na ng corona. Naiintindihan ko naman na gusto nating mag-barbecue at mag-party pero sana naman isipin natin ang mga tao sa paligid natin na pwedeng mahawa.
Ang COVID nineteen ay hindi tulad ng trangkaso o pangkaraniwang sipon lamang. Mas mabilis itong kumalat sa mga tao at may potensyal ito na maging malubhang sakit. Matapos ninyong marinig ang karanasan ng nagkaroon ng COVID nineteen, naway maging mas masigasig kayo sa pagsunod sa mga wastong hakbang sa pag-iwas sa impeksyon. Bago magtapos, nais namin kayong iwanan ng ilang mga bagay na dapat ninyong pag-isipan bago gawin ang isang bagay. Una, kapag nag-iisip kang lumabas para umattend ng event o pagtitipon, naiisip mo ba na wala naman sigurong epekto kasi isa lang naman ako? Subalit, kung may sampung tao na may parehong pag-iisip tulad ng sayo, o di kaya isang daang katao, masasabi mo pa rin bang wala itong magiging epekto? Bago gawin ang isang bagay, tumigil muna ng saglit at pag-isipang mabuti kung maaari ba itong pagmulan ng impeksyon. Ikalawa, hindi mapagkakailang masaya makipagkita at makipag-usap sa ating mga kaibigan, katrabaho at lalo na sa mga kamag-anak. Kapag nakikipagkita sa kanila, tinatanggal niyo ba ang inyong mask dahil naiisip niyo na nasa loob lang naman kayo ng bahay? Magsuot ng mask kahit na nasa loob ng bahay kapag makikipagkita sa ibang tao upang maprotektahan ang mga mahal natin sa buhay. Ikatlo, kahit magkaiba ng tirahan, iniisip mo ba na ayos lang makipagkita kahit kailan dahil kamag-anak naman? Hindi lang ikaw kundi ang bawat miyembro ng iyong pamilya ay may kanya-kanyang buhay at may interaksyon sa iba't ibang tao sa kani-kanilang trabaho o paaralan. Sa panahon ngayon ng corona, iwasan nating makipagkita sa mga taong hindi natin kasama sa bahay. Ikaapat, kapag masama ang pakiramdam, lumalabas ka pa rin ba ng bahay o pilit nagtatrabaho dahil iniisip mo na pangkaraniwang trangkaso lang naman siguro? Kung nakakaramdam ng kakaiba sa katawan, kahit na gaano pa man ito kabanayad, manatili sa bahay at huwag nang lumabas.
Hindi makapunta sa gustong puntahan. Hindi makita ang gustong makausap. Lahat tayo ay nagtitiis sa ganitong kalagayan. Subalit, ang kaunting pagtitiis natin ay malaking tulong sa mga taong nakikipaglaban sa COVID. Upang hindi mahawa at hindi makahawa, sama-sama nating labanan ang COVID.